Hello, mga kanegosyo! Welcome to Kanegosyo Coach. Ang topic natin ay hatid ng Kanegosyo Center at Go Negosyo. Pag-usapan natin kung paano mag-sales talk. Meron kaming mga sample spiels na pwede niyong gamitin, kaya tara, let's start! Una, alaming maigi ang inyong produkto. Kailangan mo munang malaman ang lahat ng tungkol sa inyong mga produkto. For example, ang mga cupcakes at brownies namin ay made with real cocoa at walang preservatives. Kung ito'y ginagamitan ng mga healthy alternatives, pwede mo rin itong banggitin para mas enticing at pwede mo itong gawing unique selling proposition mo or USP. Pangalawa, magtanong at makinig. Pagdating sa sales talk, mahalaga ang pakikinig. Simulan natin sa isang tanong. Halimbawa, "Hi, kamusta? Mahilig ka ba sa dessert? Ano mas preferred mo? Cupcakes or brownies? Kung brownies, ano yung gusto mong version? May different toppings? Or plain na crusty yung ibabaw? Or moist ang texture overall?" Step 3. I-mention ang benefits o ang distinct sa produkto mo. Kapag may sagot na sila, ito ang pagkakataon mo. Sabihin natin, "Nice! Alam mo ba? Ang brownies namin ay perfect for any occasion. Super moist sila! At ang chocolate namin ay gamit ay real cocoa. Less sugar din kaya hindi sobrang tamis. Kaya talaga matitikman mo ang difference." Step 4. Gamitin ang social proof. Ito ang mga screenshot na nagsasabi na maganda ang iyong produkto. Para mas makuha ang tiwala ng customer mo, bigyan sila ng social proof. Actually, marami kaming satisfied customer. Yung last birthday ni John, better if you mention mutual friend para mas relatable. They order a dozen of cupcakes and everyone love it. Yung ibang pinsan niya, umorder na rin sa akin para naman next week kasi ipangre-regalo niya raw sa office mate niya. As simple as that. Next step, magbigay ng urgency. Ngayon, kailangan mo rin bigyan sila ng urgency para mas mahikayat silang bumili. For example, "By the way, for today lang, mayroon kaming promo. Buy two boxes of brownies and get one free. Kaya if you're thinking of trying them out, now is the best time." Step 6. Tapusin ng maayos ang inyong pakikipag-usap. Halimbawa, "Excited na ako matry mo yung mga dessert namin. I can help you with your order. Let me know anong preferred mo and if sasabay ka sa order ni," mention a relative and a mutual friend. Pwede mo rin samahan ng genuine intention para mas personal at hindi lang basta nila ma-feel na binebenta mo sila, like, "Catch up na rin natin to. Tagal na rin natin di nagkita. See you soonest." Tandaan, ang susi ay pakikinig at pagpapakita ng halaga ng produkto. Sana ay makatulong ang mga to sa inyong business, mga kanegosyo. At kung ikaw ay Cebuana Lhuillier Kanegosyo Center member at kailangan mo ng dagdag puhunan, pwede ka mag-apply ng Cebuana Lhuillier Microbiz Loan. Negosyo? Simple sa Kanegosyo Center. Panoorin din ang ibang Kanegosyo coaching videos para sa karagdagang kaalaman.